Amo ning style namon di para nga kalibre. Hinayo, hinayo ko lang hambal pro libre. Namit. Pero namit saga, tutuod. Diri sa S&R, basta maayo ka lang magdiskarte, kakaon ka gid. May tupat ko magpaluto. Ato luto na to guro ko. Ari, ang corned beef.
Siyempre, maka-Purefoods tayo.
Panyaga. Panyaga. Panyaga ka di gali. Be, ako be. Eh, testing ko be. Kaon ko bing okay na na. Oo. Ay na. <laughs> Di lang tao paigad lang ta.
Here, here, here.
Hindi, paigad, paigad, paigad. Panyaga na ni namon. Ari na panyaga. Oh. Medyo may kwan pang kano nila, may ano na. Medyo dukot-dukot na. Oh. Okay.
Corned beef man lang na ilagay
Corned beef, di ano panyaga ko niya?
Eh di wow.
120 nang na-save. Namit be? Be? Way na kamo 30%.
30%. Ginabang ko kay mama sa 50% na sila. Sama lang na.
Eh, matisting kita na, testing. Basi nami.
Matunaw na ng ice cream mo.
With grass. Ano gina kay hata na kay pangapitan na sa ko nagaw.
Thank you.
Imo na. Ano yun? Ako namit na flavor yung kagi. Namit na siya.
Oh, namit siya. Basi sa Disyembre, ma 50% discount kamo na eh. Sa Disyembre lang ko mabakal.
Grabe man, sir. Wala ko minta ko. <laughs> Kasi on ko na, sir. Ari, oh, wait, basta namin sa lawas, oh. Mas,
Actually, nakatry
Okay na kami kay lamig. Lamig na. Init nimo.
Ah, yeah.
Okay na na, imo na lang na.
Mga di ba?
Lian.
Lian, gusto mo try?
Try. Ay, Nami ni sa wheatgrass kaya.
Choco.
Kapag gwapa ni ma'am.
Ari.
Gwapa.
Choco.
Gwapa na na.
Ari, ari.
Gwapa mo.
Oo. Sige, be.
Ah, pinkish na lang.
Te.
Saan ako may baka wheatgrass dati, ma'am? Diri nga mo dito, ma'am.
Diri.
Sa
Di ba namit na?
Daw diri ka pa na last time, diri. O diin man, diri. Basta.
Choco na yan, be, choco.
Ikaw, wala mga 10%, ma'am, nami, ma'am, kay Kasi na lumot na mag
Namet. Starbucks. Init na. Namet.